Hi guys! Another chikahan with me! So, isi-share ko lang sa inyo guys ang plano ko na naman. O, diba? Plano ko na naman, pero hindi na siya plan dahil gagawin ko na talaga. So, nung bago pa lang kami dito guys, syempre, pagka bagong lipat ka or kahit naman hindi bagong lipat, pagka mahilig ka talagang mangulikot, <laughs> magbubuting-ting o mag-aayos-ayos ng bahay, nasa ano mo na talaga yan, nasa plan mo na talaga yan na gusto ko ganito yung ano, gusto ko ito yung gagawin ko, ayan, gusto ko may ilalagay ako dyan. So, nung bagong lipat kami dito, since itong bahay na nalipatan namin hanggang third floor ito, naisip ko talaga, syempre, first time namin nakatira na tumira. O, bahala na kayo. Basta first time namin, ano, tumungtong, tumira sa ganitong ano na first floor hanggang third floor. So, naisip ko na talaga na gusto ko siyang gawin garden, yung third floor, yung sa may terrace. So, ngayon, ilang beses na akong naglagay ng halaman doon na dati meron akong ternate. Dati, naglagay ko ng ternate doon, pero hanggang ngayon, buhay pa rin siya. Palipat-lipat ko siya <laughs> nilagay yung ternate. Una, dito ko nilagay yung ternate. Alam niyo yung ternate na meron siyang bulaklak na violet, tapos marami siyang benefits. Ayan, search nyo guys. Magandang ano yun. Nilagay ko siya dito sa ano, dito sa labas. Dahil meron akong plan doon na gagawin ko nga siyang art. Kung kayo ay follower ko noon-noon pa man, since nag-start ako ng pagbablog, ay yun talaga yung plan ko. Kasi gusto ko kasi talaga na magmukhang palasyo. Yung garden, mala-garden yung bahay, o diba? Labas lang, hindi naman yung loob talaga. Ay ano, hindi siya namulaklak. So para akong nalungkot. So nilipat ko siya doon sa third floor, yung ternate, dalawang ternate, di, tatlo ang ginawa ko. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura nung sinasabi kong third floor na meron siyang terrace doon. Naglagay ako ng ternate doon, tatlong paso, dahil gusto ko nga na magmukha talaga siyang ano, pagka gumapang siya, magmumukha siyang garden talaga sa taas. Tapos lalagyan namin ng ilaw, pero meron na talagang ilaw doon sa third floor na pagka gusto mo mag-unwind, tumingin-tingin doon, mahiga doon, tumingin-tingin sa langit, sa mga ano, star, ayan. Maganda ang ambience niya. So ngayon, hindi siya nabuhay. Hindi din siya namulaklak. Nabuhay pala siya guys. Oh, sorry na. Magulo, di ba? <laughs> Nabuhay siya, pero ayaw niya talaga kong bigyan bulaklak. And then, sabi ng aking Diyosawa na Hindi nga daw talaga siya mamumulaklak, mabubuhay. Kasi ikaw ba naman ang ilagay sa third floor na napakainit, tirik na tirik. Kaya lang, yung plano ko talaga, gusto ko talagang may halaman doon. Gusto ko yung mala-garden siya. So ngayon, itong halaman na to na nasa tabi ko, ayan, sobrang haba na nito <laughs> guys. Diba? Dahil nangangati na naman yung aking mga palad, gusto kong may gagawin na naman ako. Diba? Pagka lumaki ka na talagang ano ka sa mga gawaing bahay, ay talagang hindi ka matahimik. Ayaw na ayaw ko na uupo ako or mahiga ako na sobrang tagal ng ilang oras. Ayaw na ayaw ko talaga, sumasakit yung ulo ko pagka ganun. So, nag-isip-isip talaga ako ng kung anong gagawin ko. Eto, matagal ko na naisipan to. Siyempre, dahil mommy ako at talagang ako lang talagang kumikilos dito sa loob ng bahay, all around mom, ay hindi ko siya masingit-singit. So ngayon, isisingit ko na talaga siya dahil meron na naman akong bagong plan doon sa pinagtanggalan ko nito. So ililipat ko na to sa third floor guys. Ayan. So samahan niyo ako para makita niyo na din yung third floor. Let's go! Grabe oh! Bigay lang to guys. And then, nung pagkaalis namin dun sa tinirhan namin, o diba, tinirhan <laughs> namin na yun nga, yung pinaalis kami, ay ito, ay napunta sa kapitbahay. And then, nung pagbalik namin dito, eh, diba, ang haba talaga. Pag ako talaga nagchika sa inyo, talaga sobrang haba. Kaya, habaan niyo din yung pasensya niyo, ha? <laughs> Makinig, magchikahan tayo. So, ngayon, nung bumalik kami dito, dahil yung tinirhan namin ay malapit lang, isang bahay lang yung pagitan, tinirhan namin dati. Tapos nung bumalik kami dito, dahil will ni God yon na ibalik kami dito sa place na to, ay binalik din nila to. Ayan. So, napaano ko siya, napahaba ko siya. Ayan, sobra oh. Ayan. Kaya ilipat ko na siya dun sa third floor kasi gusto ko talaga magkaroon ng halaman doon. So, let's go na guys. Let's go! Ding, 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 ding. Siyempre, patayin ko to.
So, yan na nga pala yung third floor, guys. Ayan, shinortcut ko lang. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya binitbit dahil ginusto ko, pinahirapan ko yung sarili <laughs> ko. Ang hirap niyang iakyat. <laughs> Basta magawa ko lang talaga yung gusto ko. Walang hirap-hirap, o di ba? Walang bigat-bigat. Basta talagang nahirapan ako. So, eto na nga. Tinali ko siya dahil nga di ba nga sabi ko ay mahaba na talaga siya. Gusto ko kasi talagang gagapang yan dito sa magkabilaan, dito sa left side and then dito sa right side. Kaya i-maintain ko talaga yan. Wish me luck guys na sana mabuhay siya kasi kita nyo naman kung gaano yan kataas. Tsaka talagang tirik na tirik pagka umaraw ng husto, talagang maaano siya. Naintindihan ko din talaga yung sinasabi ng aking Diyosawa na pag ikaw inano dyan, magiging ano ka talaga, magiging tuyo ka. O, di ba? Manunuyo ka talaga.
So
Sana lang talaga mabuhay siya guys, dahil ini-imagine ko talaga na pag yan nabuhay at ipapagapang ko talaga yan, i-maintain ko talaga yan, papagapangin ko magkabilang side. Ang ganda niya na, ang sarap ng tambayan, lalong-lalo na sa sunset or sunrise. O, saan ka doon?
diba?
<laughs> Saan ka doon naguluhan? Basta sa gabi. <laughs> Basta sa gabi guys, yung ano, yung palubog na yung araw, tapos hanggang gabi, tapos hihiga ka dyan. Minsan kasi dati, nagdadala kami ng kutsyon dyan, nagpipiknik kaming magnanay, ayan, tapos pahiga-higa lang kami, tapos nanonood ng mga star, ayan. Tapos ang balak ko din dyan, sana lang talaga mabuhay ka, please. Ang balak ko din dyan guys, may ilalagay din ako na hanging plant na yung namumulaklak na iba-ibang kulay dito naman sa kabilang side, sa may bandang pintuan, magkabilaan sa may bandang bintana. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Wait lang dahil ako'y nahirapan dito sa ginagawa ko. Dahil ang tagal ko. <laughs> Bakit ang tagal ko magtali dyan? So, ipapakita ko sa inyo guys kung saan ko siya banda ilagay yung ano, halaman na yon na plant. Plant pa lang naman. Hindi ko alam kung saan ako hihingi. <laughs> Oh, hihingi pala. <laughs> Ayan, kasi dati meron ako na halaman na yun na hindi ko alam kung anong pangalan, na iba-ibang kulay.
No.
Ang ganda talaga kasi yun talaga ang gusto ko. Ayan, sa mga gustong magbigay ng bulaklak, ang bulaklak ng halaman sa akin, please, yung namumulaklak, <laughs> di ba? Kasi kadalasan ng mga halaman ko dito guys, mga bigay lang talaga. Tapos pinapadami ko. Ayan, ako yung tipong mahilig talaga. Nung pandemic lang talaga nagkaroon eh. Nung pandemic lang imbento yung pangalan na Plantita Plantito. Pero ako talaga kahit noon-noon pa mang bata pa lang ako, mahilig na talaga ako magtanim-tanim ng mga halaman kahit ano, lalong-lalo na pag yung namumulaklak. Kaya lang, nung tumungtong ako dito, Maynila nga, hindi ko alam, ang hirap pala ng lupa dito. Ginto, kailangan mo siyang bilhin. Di katulad dun sa probinsya namin na kahit saan ka may lupa at pwede kang magtanim kahit saan. Kahit hindi mo lupa, pwede mong taniman, <laughs> o di ba? Kahit hindi mo bakuran. So, yun na yun guys. Nakita nyo kung gaano yan kalawak. Kaya blessed na blessed kami. And then thank you so much sa may-ari nitong bahay sa pagtitiwala nyo sa amin. So, ayan. Diyan ko siya balak ipagapang. Ayan, magkabilaan. So, sana, sana mabuhay itong halaman na to para ang ganda niya lang talaga dyan. Ang ganda niyang tambayan. And then, ito yung sinasabi ko guys. Ayan na oh. Meron na talaga siyang ano, magkabilaan na tawag nito, ilaw. Kaya paggabi, pag binuksan yan, ang ganda niya na. And then, dyan ko ihahang yung hanging plant. O, diba? Ihahang yung hanging plant.
Dito
Ito naman yung isa, yung namumulaklak. So, that's it guys. Salamat sa pakikinig. Bye!